Hi mga kaibon, magandang gabi sa atin lahat. So ngayon meron pa tayo ditong handfeed. Yan yung iba dyan, visual uh, lutino at visual albino. So ito, hawak ko ay lutino Opaline six link hen. Yung magulang pala nito, green split upa, split ino, cock x uh, lutino hen. So meron siyang visual. So nag-visual uh, opaline siya, kaya six link hen. So yan yung uh, anak. Nag-iisa lang anak pala ito mga kaibon. Kaya naman kinuha ko na para maitlog ulit yung kanyang magulang. So uh, handfeed ko to, maliit pa. Ngayon medyo malaki na. Meron yan mga kasama dito, yung iba kanina ko lang kinuha. So meron kasing uh, yun, nag-inquire sa akin na gusto niya daw albino at saka gusto niya daw ng madilaw. So dito, uh, kalimitan dyan dilaw at saka yung dalawa uh, albino. So materialis na rin yung albino natin kasi split siya sa par blue. So kung magkak pa siya, uh, split opaline. So ngayon, itong hawak ko maliit pa, albino din. So yung magulang nito, uh, yellow bull opaline, split ino, at saka disino, uh, possible split upa, kak. So nanganak siya ng visual kaya uh, sure split ino na. So yan, medyo maliit pa. Ito naman, uh, yellow bull kasi uh, itim yung mata niya kaya tawag sa kanya ay yellow bull. Ngayon pala mga kaibon, meron tayo ditong uh, ginawa na incubator. So proven tested na yan kasi uh, nakakapisa na siya. Ginawa lang namin yan dito kasi meron kaming uh, binibreed na manok dito. So meron kaming mga Texas at saka yung Rhode Island Red. Yan yung mga itlog ng Rhode Island Red. Meron siyang isang napisa na. So kung makikita nyo, uh, medyo basa pa kasi kanina lang yan uh, lumabas dyan sa shell. So tinulungan ko na rin para hindi po masuffocate. Tsaka ito po yung uh, timer natin. On and off pala yan, automatic. So yung sa taas dyan, dyan ko po pinapadaan yung kamay ko para mabaliktad. So ito, so kung makikita nyo mga kaibon, ito na yung uh, galing doon sa incubator. Yan, malalaki na. Kasi uh, araw-araw yung nangingitlog, kaya hindi naman po sabay-sabay talaga napipisa. So ito, una kong pina-incubator, kaya ngayon medyo malaki na. So malakas na, Rhode Island rin dyan. So kung gusto nyo, P M lang.